Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang unang kabanata ng Selyo-Selyo. Nangongolekta na ako ng mga selyo mula pa noong Nobyembre taong 2022. Ngunit mayroon lamang akong ibinili ng mga selyo mula sa lungsod ng Taguig sa halagang 30 piso lamang. Kahit sa karamihan ng mga denominasyon nito ay higit na mataas kaysa sa orihinal o sinasabing presyo nito sa surplus. Bago muna ito, wala pa akong nahahanap na anumang pook-sapot na maaaring ikatrak ng katalogo ng koleksyon ng selyo, kaya mag-antay lamang hanggang sa aking masasabi kung ano iyaon. Ang lahat ng mga selyong ito ay nagmula sa Hapon at magkakaroon din ng mistranslation sapagkat ginamit ko lamang ang Google Translate sa pagsasalin patungo sa Tagalog, Ingles, Indones at Malayo. Ang ating unang selyo ay ito, 80 yen. Makikita rito ang Medagerami ni Akiko Yusano. Unang edisyon ng pabalat ng aklat at larawan. Pangalawang selyo, 80 yen muli. Permanenteng sinihang Denkikan, bahaging pambungad ng disenyo ng itsura ng Denkikan at ang flyer ng ika-10 anibersaryo. Pangatlong selyo, Chinchin Densha at ang tanawin nito sa Ginza sa Tokyo. Ito ay isang uri ng tram na makikita rito. Ikaapat na selyo, ikaapat na selyo. Ginawa nina Otojiro Kawakami at Sadayako Nishikie. Larawan ng mukha ni Otojiro Kawakami at ang templo ng Dojoji ni Sadayako. Ikalima at ika-anim. Parehong makikita sa uring Nishikie ang digmaang Ruso-Hapones, pagpinta ng relief ng mga nasugatan sa Great Japanese Red Cross Field Hospital sa digmaang Rusong-Hapones.
Ikapitong selyo, 50 yen naman. Ipinapakita rito ang pabalat ng Wagahai Nero de Aru o sa literal na pagsasalin nito ay Ako ay Isang Pusa ng isang nobelistang si Natsume Soseki. Unang edisyon ng pamagat ng pabalat at frontispiece. Ikawalong selyo, 50 yen muli. Makikita naman dito ang Butchan ni Natsume Soseki. Ang pabalat ng larawan at ang pamagat ng koleksyon na maiikling kwento na Queer Bucket. Queer Bucket. Ikawalong selyo, Haikara. Ang bahagi kung saan iginuhit ang Haikara ni Tokiyoshi Soroku. Tokiyoshi Soroku. Ikasampung selyo, 80 yen. Ipinapakita rito ang pagkumpleto ng Ryogoku Kokugikan, Mount Hitachi and Umegaya sa estilong Nishiki-e at panlabas ng Ryogoku Kokugikan. Ang lahat ng ipinapakita rito ay gawa noong taong 1999. Dito naman tayo sa dalawang iba pang selyo. Ito ay 10 yen. Ipinapakita rito ang isang uri ng beetle na Oxythyrea noemi. Ito ay gawa noong taong 1997. At ang pinakahuling selyo na aking binili sa lungsod ng Taguig noong ika-22 ng Mayo taong 2023, itong 50 yen na gawa pa rin noong taong 1997. Ipinapakita rito ang isang uri ng ibong pasrin na Zosterops japonicus. At nandito na lahat ng mga selyong aking binili sa lungsod ng Taguig noong ika-22 ng Mayo taong 2023 sa halagang 30 piso lamang. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong 80 yen na ipinapakita rito ang isang sinihan, gayon din itong pabalat ni Natsume Soseki. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong selyo na aking binili roon. Magkita muli tayo sa ikalawang kabanata ng Selyo-Selyo.